Bakit may kandila sa umaga? Pandit, bakit po may kandila? Ano po ibig sabihin nito?
Ah, ang kandila ay nagmumula sa kandira na nangangahulugang nagtataglay na palaso or araw. Pansinin, di ba't ang kandilang nakasindi ay mukhang palaso? Sa iba't ibang mga relihiyon at pilosopiya, ang kandila na hugis palaso ay isang paalala ng kamatayan. Lahat tayo ay mamamatay din. At ang kandila ang simbolo ng kamatayan kaya't ito ay ginagamit sa paggunita ng mga taong namatay na. Ang kandila din ay simbolo ng kaliwanagan na gumagabay sa ating landas na puno ng kadiliman. Nagbibigay pag-asa na ating kaluluwa na katulad ng apoy ay gumagalaw paitaas upang abutin ang kalangitan. Kaya't sa susunod, kung may nakita kayong kandila, ay mag-isip-isip at magmuni-muni. Gunitain ang kahulugan ng kandila na nagsasabing ang pisikal na buhay ay maiksi lamang at ang pisikal na katawan ay tiyak na mamamatay.
Ah, gets na po namin. Salamat po, Pandit.
Salamat po, Pandit.
Naririnig ko kanina si Pandit na nag explain na ang kandila pala ay paalala ng kamatayan. Grabe, no?
Oo, grabe nga eh.
Tara, birthday ni Bibo ngayon. Sorpresahin natin siya.
Happy birthday, Dustin.
Uy, salamat. Naalala niyo birthday ko.
Eto na yung cake.
Ah! Ayoko na makakita ng kandila!
Mga kaibigan, antabayanan ang susunod na kabanata ng Pinasanskrit.